Disclaimer. Ang mga opinyon at pananaw na ipinapahayag sa video na ito ay mula sa may akda lamang at hindi nangangahulugang opisyal na pananaw ng alinmang institusyon o organisasyon. Layunin ng channel na ito ang pagbibigay ng impormasyon at komentaryo batay sa pampublikong datos at mga mapagkakatiwalaang sanggunian. Kabuzzers, isang matinding usapan na naman ang umiikot ngayon sa social media, at ang sentro ng kontrobersya ay walang iba kundi si Awit Gamer. Kilala siya sa kanyang energetic na content, nakakatuwang streams, at signature na "awit sa sarap" lines. Pero ngayon, ibang klaseng awit ang maririnig natin mula sa kanya, awit sa kahihiyan, awit sa pag-amin, at awit sa sixty-nine million pesos na di umano'y naubos sa kung saan-saan. Pero teka lang ha, totoo nga ba talaga ang pag-amin niya? O isa na namang scripted at calculated na drama para makaligtas sa pambabatikos ng madlang netizens? Simulan natin sa kung paano nagsimula ang lahat. Si Awit Gamer, isa sa mga pinakasikat na streamer sa bansa, ay nasangkot sa sunod-sunod na financial allegations matapos ang sunod-sunod na reklamo mula sa dati niyang team, business partners, at maging ilang fans na nag-invest daw sa kanya sa ngalan ng content creation at digital expansion. Akala nila future nilang lahat ang binubuo, pero sa huli, parang naging isang malaking scam ang kinalabasan. Nag-viral ang video kung saan umiiyak si Awit Gamer, sinasabing siya'y tao lang, na nagkamali, nalulong sa luho, at hindi na raw namalayan na naubos ang sixty-nine million pesos. May paabi pa siyang, "Kung pwede ko lang ibalik ang panahon, hindi ko na sana hinayaan na ako mismo ang sumira sa pangarap ng maraming naniwala sa akin." Abay, napasenti ang ibang netizens, naawa, pero kabuzzers, hindi pa tapos ang kwento. Lumabas ang ilang screenshots, mga voice recordings, at insider leaks mula sa mga dati niyang kateam. Ayon sa kanila, hindi daw ito genuine repentance kundi damage control. Ilang araw bago ilabas ni Awit Gamer ang kanyang video, may lumabas na internal chat kung saan pinag-uusapan daw ang script ng magiging public apology. May nagsabi pa roon, "Iiyak ka, bro, para believable." Hindi lang yan, ilang mga bank statements din daw ang kumalat sa mga kilalang forum na nagsasabing hindi lang sa shopping at gadgets napunta ang pera kundi may ilang transactions pa raw papunta sa online casinos at travel escapades. Ang tanong ngayon, paano mo babawiin ang tiwala ng taong niloko mo, kung mismong pag-amin mo ay tila isa ring palabas? Isang dating moderator ni Awit Gamer ang nagsalita sa isang Twitter space. Ayon sa kanya, "We believed in him, we gave our time, energy, and even some of our own money to support his content, pero pagkatapos, iniwan kami parang basura, tapos ngayon, iyak-iyak siya sa harap ng camera. Come on, we know it's an act." Marami ring netizens ang nagsabing halatang pilit ang acting ni Awit Gamer. May nag-comment pa ng, "Ang luha parang wala namang laman, baka eye drops lang yan." Habang ang iba naman ay nag-joke, sixty-nine million na luha, peke rin. Kabuzzers, ang tanong ngayon, pwedeng bang pagtakpan ng luha ang pagkasira ng tiwala? Maraming influencers ngayon ang nahuhulog sa parehong pattern, gagawin ang lahat para sa fame, tapos kapag nahuli, iiyak sa camera at aasa sa public forgiveness, pero hanggang kailan tayo paluloko sa ganitong klaseng script?
May naglabas din ng listahan ng mga brand na kumalas na kay Awit Gamer, ilang esports tournament organizers ang nagsabing hindi na siya welcome sa kanilang events, may mga dating kakalab na biglang naging tahimik, pero ang mga mata ng netizens, mas matalas ngayon kaysa dati, and let's be real, kahit pa ilang video ang ilabas mo, kung hindi buo ang puso mong humihingi ng tawad, malalaman at malalaman pa rin ng tao. May mga nagsasabi rin na ginagamit lang ni Awit Gamer ang apology para makabalik sa eksena, gusto raw nitong i-reset ang kanyang image gamit ang sympathy card, sabi ng isang analyst sa YouTube, typical move to ng mga content creators na nahuli, fake apology, tapos wait for the storm to pass, then soft comeback using a charity project or collab, we've seen it before. Kung totoo nga to, mas masakit para sa mga tunay na supporters. Imagine mo, naniwala ka, tumaya ka, nag-invest ka, tapos malalaman mong peke ang paghingi ng tawad. Hindi ba't parang sinampal ka ulit sa mukha? Pero syempre, may mga naniniwala pa rin kay Awit Gamer, mga loyal fans na nagsasabing, tao lang siya, at lahat tayo nagkakamali. Ang tanong lang, kabuzzers, kasalanan lang ba ito? O sadyang panloloko na talaga? Sa bandang huli, ang accountability ay hindi lang umiiyak sa harap ng camera, ito ay pagkilala sa maling ginawa, pagbabayad sa pinsala, at pagbabago sa gawa, hindi lang sa salita. So ngayon kabuzzers, kayo na ang humusga, genuine ba ang repentance ni Awit Gamer, o isa lang itong peke at scripted na palabas para muling makuha ang simpatiya at likes ng madla? I-comment nyo sa baba kung team, hindi kami uto-uto, kayo o team, bigyan natin siya ng second chance, dahil sa panahon ngayon, mahirap nang pagkatiwalaan ang mga nag-aawit habang umiiyak. Bago tayo magtapos, shoutout muna sa ating mga kabuzzers na laging nakaabang sa mga kontrobersyal na balita sa mundo ng entertainment at social media. Maraming salamat sa inyong tiwala at suporta. Kung gusto ninyo pa ng mas marami pang expose, intrigang walang preno, at mga real talk na tanong, huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell. This is Buzz Pinas, kung saan ang bawat awit may kwento, at ang bawat kwento, kailangan nating kalkalin. Salamat ka-buzzers, hanggang sa susunod nating chismis.